Okay, dito na tayo mga travel. Pasay tayo. Titingnan natin tong ano. Nandito si tatay. Sa kanya na lang natin ibibigay yung ano, yung bigas. At saka yung bibigyan din natin almusal. Ay, may kababayan din tayong ano. Naku po, wala din si tatay. Tatambay na dito. Wawa. Wala na dyan. Lahat ng bibigyan natin, wala na. Dito. Lagi tayong naano ah. Wala na ang ating binibigyan. Bigay natin sa ano. Pag may makita tayong nakatambay lang tapos walang ano, walang kinakain. Bigay na lang natin to. Anim pa naman to. Saan tayo iikot kaya nito mga travel? Ang talagang ano natin, sa tumpok natin na bibigyan, wala na. Sana na ano na sila mga travel, na na-rescue na nga, na-rescue. Pero ang tagal ko nang binibigyan yun eh. Tataka ko ba't ngayon wala na. Tagal ko na silang pinagbibigyan, mga binibigyan. Yung talagang buhay, baka na-rescue na nga. Dito na lang, hanap tayo mga travel. Dito banda meron yun. Gilid-gilid. Baybayin natin itong ano na to, LRT. LRT, oh, may checkpoint pa. Mayroon tayo nakatigil nga mga ano, na checkpoint yan. Yan. Tayo sa kabila. Wala dito masyado mga travel kasi nga ano to eh. Maraming tao dito. Nagkaano yun sa medyo walang tao kasi para maano sila makatulog. Ay, yari. Papel ang kapalit ng ating mga kaibigan. No U-turn kasi dyan, iikot kayo.
Ay, nako. Ayan o, nakalagay, no U-turn. O, iikot kayo dyan. Hindi tuloy kayo. Wala tayong nakita na matanda. Wala tayong nakitang bibigyan natin, mga ka-travel. Ito ha, binaybay na natin tong ano. Binaybay na natin to, pa-Quirino na tayo. Taft Avenue. Ito nakatambay. Dati din dito, mga ka-travel, ang dami dito. Yan, oh. Ngayon wala na. Ayan, oh. Maganda tingnan talaga. Saan kaya lumipat yung mga yon? Maganda yun kasi wala nang ano, wala nang magugutom. Sa ano, doon sa kabila yan marami. Bigat-bigat pa naman tong bigas natin. 2 kilo to eh. Kabila baka mayroon. Balik tayo, mga travel, diretso tayo doon sa ano, hindi pwedeng hindi natin to mabigay. Diretso tayo sa Coastal Road. Diretso tayo, hanap tayo. Kahit ikutin pa natin to, mabigay lang natin yung pagkain na ano, yung almusal. Kasi nga, pinamimigay ito eh, tapos ibabalik natin, hindi pwede. Hanap tayo, mga ka-travel, ng matanda na pagbibigyan natin. Bigyan natin, almusal lang to, almusal. Pangpawala ng gutom nila. Kahit hanggang mamayang gabi. Hanap tayo, hanap. Hindi pwedeng hindi mabigay. Ikot-ikot tayo, ikot-ikot. Kuya, kalma kuya. Tayo maghahanap nito. Balik tayo, balik. Sus, Maria. Nanay, titinda. Ano na, tawagin natin si nanay, gilid tayo.
Ano yan, Nay? Kumain ka na ba? Kumain ka na? Ito, oh. Sa'yo na lang to ibibigay ko. May bigas ako dito tsaka pagkain.
Ay, salamat.
Bigas, bigas, bigas.
Ano yun? Bigay mo na sa akin lahat.
Oo.
Ah, sige.
Sige, ito, oh, bigas. Tsaka almusal mo.
Salamat, salamat.
Oo.
Kuha ka ito.
Ano nakuha? Waray ka? Waray.
Muslim.
Ah, Muslim. Oh, yan. Ito.
Salamat.
Oo. Ya, bigas yan ha, 2 kilo. May pagkain ka, tapos may dilata ka.
Salamat.
Oo, sige, sige. Kaya nakita lang kita, babalik na ako.
Dito ka kumuha.
Ah, di na, okay na yan.
Salamat.
Oh, sige, sige.
Mahaba ang buhay mo sa mundo.
Ayos, sus, ano, mahaba oh, Nay, oh, Nay, nakita kita.
si nanay, eh,
Thank you, thank you. Oh. Sige, sige. Yung mga travel, binigay ko yung bigas, 2 kilo, tsaka ano, yung, ano, matanda. Yun. Kawawa naman. At yung mga kababayan natin dito sa ano, nagkalat-kalat. Ang daming walang hanapbuhay. Balik tayo, mga travel. Dito, bibigay tayo ng, meron dito eh, yun, mga bata, oh. Bibigay natin dyan. Kawawa naman. Dito na lang natin ibibigay yung pagkain natin. Babalik tayo. Okay, lagpasan muna natin. Lagpasan muna natin kasi baka maano tayo. Oh, dito na tayo ikot. Dito, mga ka-travel, dito, dito. Marami talaga dito. Ilan ba? Naku po. Sobrang naman nilang dami. Paghati-hati na lang sila dito.
Kaya o, kanin o. Hati-hati na lang kayo. Pito yan, may mga hotdog. Okay. So, ano lang. Sige. Yun mga ka-travel, nabigay na natin yung ating dapat ibigay. Hati-hati na lang sila. Kasi sobra nilang dami doon. Pito lang yata yun. Okay, big shout out nga pala sa lahat nga nagbibiyahe ngayon. Lahat ng mga traffic enforcer, lahat ng mga Grab dyan, lahat na driver, lahat ng mga taga-Leyte, Abra, Pampanga, Tarlac, saan man kayo ngayon, lahat ng mga Grabador, Grana, Rungkis, Gabiola, lahat mga Galvez, Inalisan, De La Cruz, Punay, Aburita, yan, shout out. Paki-like, i-share na lang sa mga video natin mga travel. Paki-subscribe na lang din ako sa aking YouTube channel, R-G Travel Vlog, pati sa aking ano, FB page. Yan, R-G Travel Vlog din. 1, 2, 3 dito, follow niyo ako sa Facebook ko. Robert Gabiola lang mga travel, huwag kalimutan. Yan, yung umaga na to. Hindi tayo pumayag mga ka-travel na hindi natin mabigay yung pagkain dala-dala natin sa kayong bigas. Inikot-ikot ko tong ano, nag-ikot-ikot tayo, kita nyo naman. Ayan mga travel, thank you sa inyo. Thank you. Sana suportahan nyo ako sa aking ginagawa. At saka, salamat sa Diyos na malakas din yung pangangatawan ko. Yan. Tuloy-tuloy lang din sana yung trabaho ko. Kung makaalon man tayo sa SS, matuluyan yung loan natin. Dadagdagan pa natin yung pinamibigay natin mga travel. Ayan, paliko na tayo mga travel dito sa palengke ng Malate. Alas 8 na yata. Ano kaya ito? Alas 8 na. Hindi na tayo makapag-OT. Mag 9 na lang tayo mga travel, mag-iinit. Yun, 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 yun. Gaan na naman sa pakiramdam, nakapagbigay na naman tayo. Magaan sa pakiramdam. Buti pa si ate oh, naglalakad sa kalsada, nagbibilang ng pera. Aw! Sige!
Meron pa ditong nag-aabang sa atin ngayon, mga travel. Alam mo kung anong inaabangan niya? Yung sapatos. Hey! Nag-aabang sa sapatos niya.